So, yes guys, ka-earthlings, bago tayo magluto ng kung ano-ano, una sa lahat, hugasan muna natin ang mga lulutuin natin, mga gulay o ano pa man yan. So, ngayon, lulutuin natin ay spring rolls. Huhugasan muna natin ang cabbage, ang mga gulay. So, ang isasahog natin sa spring rolls na gagawin natin ay ang cabbage, ang string beans o Baguio beans. So, ayan guys, at ang carrots. Tatlong klase po lamang ang ating gagamitin para sa spring rolls po natin. So, habang yan, hinuhugasan at maya-maya ay ikakat po natin. So, gumamit tayo ng tatlong pirasong carrots. Kailangan nating tanggalin ng balat. So, binalatan ko muna. Tanggal yung balat bago natin i-grater. So, ganun po ang ginawa natin. Sa paghiwa po ng carrots ay ginawa ko po, hindi ko po siya hiniwa, kundi gumamit po ako ng grater.
Hindi na una pa yan, sir. Yung madamit sakit na.
So, ayan, ginadgad na natin ang carrots. So, pagkatapos yung carrots, hiniwa naman natin ng maliliit yung Baguio beans. So, parang pangpansit lang din yung kanyang hiwa. So, makikita nyo guys na maliit siya. Maliit yung hiwa. So, ayan, tapos na. Ayon lamang sa inyong pakiramdam kung gaano kadami yung inyong gagawin.
So, isunod naman po natin ay ang cabbage o repolyo. So, ang paghiwa po ng repolyo ay maninipis lang din at parihaba.
Buhay na yung fish.
So, ang cabbage dito sa Jordan ay malalaki at yung dahon ay medyo makakapal.
Ayan mo.
Pero masarap po yan yung cabbage nila dito sa Jordan.
Ang adda ti mabati di dati.
So, hiwain lang po natin yung ganyan na hiwa, yung parihaba.
Naimas latay panty na kuya kaya. Kas latatay, DJ damasig taga nga bati kalman.
Napakasimple at napakadali ang pagluluto at paggawa nitong spring rolls.
Ini na yun nagkakastoy lang. Inrihit ko ulit.
Isunod po nating maghiwa ng mga sangkap. At ang sangkap lang na kinailangan kong hiwain lang din ay ang bawang at sibuyas. So ayan, tapos ko nang nahiwa yung mga cabbage. Sunod natin ang sibuyas. Ayan, parihaba lang din po yung kanyang hiwa para pagbalot nyo yan, sabay na rin sa mga cabbage ka pahaba.
Ginisa ikpay.
So ayan ang bawang, binabalatan ko na.
Sino pili?
Ayon lamang sa inyong pakiramdam kung paano siya, gaano siya kadami.
Adi ko nga ada service na ba?
Ayan. Pero naglagay lang ako ng 4 yata yan.
Adi umay Una di.
Ninipisan po nating hiwain. Yan, ganyan lang. Kasi maluluto yan, mag-shrink naman eh, pag ginisa mo siya. So, pagkatapos kong naihanda ang mga sangkap lang niya, ang bawang at sibuyas, isinalang na natin ang palayok, nilagyan natin ng mantika. Pinagsabay na rin natin yung sibuyas at saka bawang. Wala namang problema yan.
So ka-earthlings, igisa muna natin ang bawang at sibuyas, saka natin ilagay ang mga gulay.
Inuna ko po yung gulay na Baguio beans kasi yun yung medyo matigas-tigas po siya. Ang paggawa ko po kasi nung carrots ay ginadgad ko kaya naman manipis lang po siya at madali siyang maluto. So, isinunod po natin yung cabbage na ang cabbage naman din eh Madali lang din na maluto. So ayan, halos pinagsabay ko yung repolyo at saka yung
carrots, ka-earthlings.
So ang katulong natin sa pagluto ay Maggi powder. Yun, ganon. So, gamit na yung isa. So, ang nilagay ko lang, since yung amo ko ay hindi dapat kumain ng maalat, nag-adjust po tayo. 1 and konti lang na Maggi. So, naglagay din ako ng konting oyster sauce, guys, ka-earthlings, dyan sa ating niluto. So, pagkatapos nun, binudburan ko lang din ng konting paminta. So, yun lang po yung kanyang mga ingredients, guys. So, ayun, tapos na po, guys, ka-earthlings.
Hi ka-earthlings, peace be upon you. And today, nagluto tayo ng pang-spring rolls. And it's my first time para gumawa ng spring rolls. Nag-ask ako sa two friends <laughs> na kung paano ang gumawa. Meron kasing binili si Amo kahapon na cabbage. Eh, hindi ko na isinama sa paggawa ko ng pansit. Gawa ng bumili naman siya ng broccoli, eh, hindi ko na lang isinama yung cabbage. So, sabi ko, ni-request ko na try natin gumawa ng spring rolls. So, dahil gusto niya yung spring rolls, <laughs> pumayag po siya. So, eto po yung ginawa nating mga veggies para sa spring rolls. Yung paggawa ko, yung pagluto ko ka-earthlings ay nabidyohan na kanina. So guys, itutuloy na natin at ang gagawin natin ay magbibilot naman tayo ng spring rolls. So, nandito yung wrapper. Ewan ko kung gagana to at ang laki-laki, grabe siya. Ang laki ng binili nung bantay guys na pang spring roll. So, hindi ko alam kung gagana siya guys. So, subukan natin. Subukan natin. So, subukan natin guys na magawa ng spring rolls. So, guys, ngayon ang gagawin naman natin ay magbabalot. So, samahan ako sa aking pagbabalot dito. First time ko po na maggawa ng spring rolls. So, hindi po natin alam kung paano.
Lagyan kaya natin ng tubig. Wait. So, ayan guys. Susubukan natin. Kita kaya ako dito? Ayan. Ito po siya, oh. Ayan. Madami. Paano ba ito? Ang dami naman. Bakit parang dry naman ito? Ikat ko kaya. So, subukan natin ikat guys.
So, ito na lang po. Ayan po siya kapag na-freezer na.
So, naprito na ang ilan. Ang ilan, ang ilan. Ayan na guys, naprito na ang ilan. Ayan, naprito na.
Ayan, isa na lang naiwan. Nakain ko na yung isa pa. So, di ba lima yan? Tatlo yung kinain nila. So, okay siya guys. And thank you for watching guys. Guys, see you on next video. Please like and subscribe and hit that notification bell button there para updated kayo sa bagong videos na i-upload ko. Bye guys! Gawa din po kayo ng spring rolls.